Papalit tayo ng brake shoe guys. Hindi na kumakapit yung ano, preno. Ito papalit natin. Brake shoe. Uh, Kaya muna natin itong tambutso. Kaya kaya ng mahiwagang ano yan? Mahiwagang yeah. Gamitan natin ang ano, impact wrench. Hindi natin mabasag to.
Eh, ngayon, eh, lilinisan muna natin yung, yung hub ng gulong para matanggal yung mga dumi, mga alikabok na dumikit dun sa, sa hub. Eh, isa sa dahilan na hindi na makapit yung ano, preno. Gagamitan lang natin ng liha yan, uh, number twenty. Lihain natin yan hanggang matanggal yung mga dumi na nandun sa hub. Eh, na-sprayan ko na rin yan ng ano eh, ng W D forty, no, pangtanggal sa mga kalawang-kalawang din. At uh, yung sa may preno din, sprayan din natin yan. Meron din mga alikabok dyan na nag-sticky na yung mga dumi dyan para matunaw siya sa W forty. Tapos eh, babrasan natin yan. Ayan, binabrasan ko na yan para luminis din. So, tapos punasan din natin pagkatapos para bago natin ikabit. Ayan. Ayan, kunti linis lang. Kunting linis lang. Okay na yan. Tapos yung punas-punas din para matuyo din kagad. Uh, yan. Silip-silipin natin yung kabila para gumagalaw yung kanyang ihi sa kabitan ng ano, preno, sa adjuster. So, punasan lang natin ng maigi yan. Kailangan matanggal talaga yung dumi dyan guys, para pag ikabit natin yung bagong brake shoe, eh, malinis na malinis na. Yan, kailangan talaga malinis na malinis talaga ang gusto yan. Kaya punasan natin ng maigi.
Check natin yung adjuster spring kung okay pa. Kasi pagka hindi na okay, pwede natin palitan. Kailangan muna natin para yung mga kalawang-kalawang dyan matanggal. Pagka ilagay mo na yung lock, yun na, eh, smooth na smooth habang iniikot mo yan. Kapag wala nang kalawang. Ayan, kakabit na natin yung bagong brake shoe guys. Ayan. Uunahin muna natin pagsalpak yung sa ibabaw bago ipasalpak yung sa baba. Kailangan eh sakto-sakto talaga yan, no? Walang puwang dyan, walang awang dyan pagkakabit ng brake shoe. Oh, kailangan i-align ginang maigi yan. Tapos konting liya sa ibabaw para medyo magaspang, para ka, kapit na kapit talaga yan pagka nagpipreno ka na. And then, eh, kunin natin yung gulong at uh, isasalpak na natin guys. Ganyan lang pagkabit guys ang gulong guys, kahit na kayo kaya-kaya yan. Mga basic lang yan para makatipid, na, makatipid tayo. Hindi na tayo aasa sa mga mekaniko, no? Mga simple lang, mga basic lang yan eh. Papalit preno, gulong. Kahit pa paano makakatipid ka sa labor. Mga gagastusin mo na lang yung material, yung ano lang, yung parts na lang ng motor, yung mabibili mo. Oh, bago natin isasalpak yan guys, maglalagay muna natin ng grasa doon sa kanyang dulo. Ayan, oh. Lagyan natin ng grasa yan para sa sunod na pagtanggal mo sa gulong, pagkabit ng brake shoe, hindi siya madali siya mahugot. Hindi siya ano, tigas. Yung iba nagtigas, naglalak. Kaya pag nilagyan mo ng grasa yan, pag habang hinuhugot mo, sa madali mo lang hugutin yan.
Yan, sasalpak na natin yan guys. Medyo malaki kasi yung gulong ng motor ko eh. Kaya medyo matagal isasalpak kasi medyo masikip yung gawa ng ano, malaki yung gulong. Ayan, okay na oh. Salpak na siya guys. Punasan muna natin yung nut. Then bago natin ikabit, eh, may mga buhangin yan guys. Pati yung ano niya, lock. Punasan muna natin ulit yung yung ihi niya kasi may mga buhangin. Bago natin ilagay ulit yung lock. Para smooth na smooth habang iniikot mo yan. Yes, gagamitan na natin ulit ng ano yan, impact wrench. Para mailalak natin. Ayusin muna natin yung adjuster. Kabit muna natin ng maigi yan guys, bago natin i-lock yung adjuster. Yan guys, iumpisa na natin ikabit yung ano, ah, tambutso.
Side stand mo muna, boy. Lalak muna natin, no? Unahin muna natin pag-lock ng T O para maisabit din siya.
Side stand. Side stand naman to.
Eh, center stand yan eh.
Oo ba natin?
Ibaba mo, side stand. Side stand. Ah, para kitang-kita.
Baka masumba yun ha.
Baka mo. Kailangan masintro mo yung ano guys, yung tornilyo dyan sa ilalim. Para walang singaw yung muffler niya, yung tambucho niya pagka, para hindi sumisingaw. Ilalak na natin yan guys, yung sa dulo ng tambutso.
Testing muna natin kung walang singaw yung ano, muffler. Wala nang singaw to.
Singaw. Ah, panis. Mekaniko na tayo, boss.
Uy, puro mo yung yung harang ka dyan, si nanay, oh, dadaan. Uy, gas ang preno ah. Okay na ba? Wala. Ayan guys, tapos na at uh, maraming salamat sa iyong panonood. Thank you, thank you.